Papirmahan kanina. Hindi ko napapirmahan kanina sa kay Mami Oni. Sige na, please. Kanina pa ako. Si Mami, ay, pumipirma si Mami. Ha?
Please, Master!
Please, please, Master! <laughs> Please, Master!
Pang trip yun. Power tripping yun. Porkit nakikiusap sa yung tao. Mali yun.
Viral ngayon sa social media ang video mula sa Payaman Fair kung saan marami ang muling nainis sa ipinakitang ugali ni Paye Galang. Hindi pinalagpas ng actress vlogger na si Toni Fowler ang ugaling ipinakita ni Paye sa naganap na Payaman Fair, lalo't isinend lamang umano sa kanya ang video at ngayon lamang umano niya ito nakita. Sa video kasi makikita ang isang fan na labis na nagmamakaawa dahil nakalimutan niya umanong papirmahan kay Toni ang binili niyang produkto mula sa negosyo ng actress vlogger na Fab. Maririnig na paulit-ulit itong nagmamakaawa sa magkasintahang Paye at Kiana, ngunit hirap siyang pagbigyan ng mga ito. Ngunit ang mas hindi nagustuhan ng marami ay nang tila mang power trip umano si Paye sa naturang fan dahil habang nagmamakaawa ito ay pilit na pinapasabi ni Paye ang salitang "Please Master" upang pagbigyan niya ito. Kagad namang sumunod ang naturang fan sa gustong ipagawa sa kanya ni Paye, ngunit matapos nitong sabihin ng "Please Master" ay makikitang tumawa lamang si Paye at sabay talikod. Dahil nga sa pangyayaring ito na napanood na ni Toni, ay pinagsabihan nito si Paye sa hindi magandang ugali na ipinakita nito sa fan. Ayon kay Toni, okay lang umano na ipakita ni Paye ang ganong ugali sa loob ng Toro House, ngunit wag naman umano sa mga fans na labis na sumusuporta sa kanila. Sinubukan namang magpaliwanag ni Paye tungkol sa nangyari at sinabing bago daw ang pangyayaring iyon ay sinabihan niya ang naturang fan na magpila at kailangan nitong sumunod sa rule. Gayunpaman, ipinagtanggol ni Toni ang naturang fan dahil nakilala niya raw ito at alam niyang kanina pa ito nakapila. Pero kung gano'n naman umano ang nangyari, sana raw ay naging firm si Paye sa rule at hindi na pinagtripan pa ang fan. Mga pahayag ni Toni. Pumila siya eh, nakapagpa-picture na siya. Siya nga yung umiiyak eh. Tas paano okay lang sana? Dapat pa ganun, Paye, naging firm ka. Dapat sinabi mo, pila po tayo. Yun po talaga yung rule. Pasensya na po. Eh ang pangit. Inutusan mo pa, sabi mo muna "Please Master." Gugago mo pa yung tao. Sinabi mo man yun o hindi, Paye, dapat ang ginawa mo, hindi mo na pinaglaruan yung tao. Nasabi mo "Please Master." E nung ginawa nung tao, tinawanan mo lang. Pagtitrip yun. Power tripping yun. Porket nakikiusap sa'yo yung tao. Mali yun.
Samantala, maging ang mga nakapanood ng video ay hindi rin naiwasang magalit kay Paye dahil hindi nga raw maganda ang ginawa nito dahil nakakabastos ng tao. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Paye, kuhang-kuha mo inis ko. Mabuti na lang mahaba ang pasensya at mabait si ate. Pero kung ako yan, minura na kita with matching waving my middle finger. Lumaki na masyado yung ulo ni Paye. Pati yung jowa niyang ay, hindi man lang naawa sa tao na kanina pa pala naghintay. Tapos hindi man lang pinapermahan kay Mami Oni. Kung sino pa yung hindi sikat, siya pa itong... Bastos naman Paye. Porke fans lang, pagsasabihin mo ng please master. Tapos di mo naman gagawin. Bastos.